Wah, sakit naman to sa mata ng mga kakampwet. Oy. <laughs> Grabe naman kayo. Bakit kasi sinasabing walang insertion ang VP? Oy, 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 oy. Tapos ibang ibang mga politiko mayroon. Ah, sakit na naman to mata sa mga kakampwet at mga pinklawan dyan. Mga komunista. Oh, paano yan? <laughs> Walang insertion ang VP. Oh. <laughs> Oh, panoorin nyo, panoorin nyo, panoorin nyo.
Seen the list, how high does it go? Anong pinakamataas na posisyon ng nandun sa listahan?
Well, kaya siguro hindi kayang ilabas ito ng DPWH dahil mas mataas po sa DPWH ang mga proponents dito. Siguro po buong gobyerno may insertion sa DPWH NEP.
Oh my goodness. So paano yan? Yung ibang cabinet secretaries, yung dating ES ba nandyan sa listahan, Congressman?
Ayoko po mag-single out ng mga individual dahil sabihin na lang po natin, hindi lang senador at congressman ang may insertion. Baka masasabi natin buong gobyerno ay may insertions.
Na, nakakalungkot, partner, ano?
Oo. Good morning, Kong.
Even Even pati yung presidente At vice presidente meron din.
Si Doris po ito. Kaya nga.
Si Vice Presidente po wala. Si Vice Presidente po wala.
Okay. Eh si presidente?
Hindi ko po masagot ang inyong tanong kasi ang gusto ko po sana ay ilabas na lang ng DPWH ang listahan.
Ay, hindi, pero kung hindi ilalabas yan, ilalabas mo ba?
Baka kung hihilingin nila na ilabas ko.
Oh. Seen the
Kaigit na.